Aminado ang DOLE na mahirap balansehin ang issue sa dagdag sahod at kakayahan ng mga manggagawa ngayon. Bakit kaya? Balitang umaabante mula kay Aileen Taliping.
Aminado si Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma na mahirap balansehin ang issue sa pagtataas sa minimum wage ng mga manggagawa at ng kakayahan ng mga employer sa bansa. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Laguesma na dapat ay technical ang gamiting mekanismo at hindi political na proseso sa pagtatakda ng dagdag na minimum wage ng mga manggagawa.
Uh, employment of Filipinos can be sustained.
Kung nasusundan anya ng publiko ang deliberasyon sa Kongreso, iminungkahi ang across the board na sahod, subalit pagdating sa plenaryo ay naging minimum wage ang direksyon ng panukala para sa pagdaragdag sa sahod ng mga obrero. Sinabi ni Laguesma na ang ganitong proseso ay nakakabagabag sa mga mamumuhunan at sa mga darating pang investors, kaya dapat rasonable sa panig ng mga manggagawa at mga employer ang pagtatakda ng dagdag sa minimum wage.
Make our workforce ready, especially uh, if we see uh, yung realization ng mga pledges and commitments. Tignan namin po na uh, kung kami tatanungin nyo, gusto namin talaga lahat ng uh,
Hindi pa man nakakalusot sa Kongreso ang panukala para sa dagdag na minimum wage ay inaalmahan na kaagad ng mga negosyante dahil sa katwirang hindi kakayanin at posibleng magbawas na lamang ng kanilang empleyado o kaya ay magsara ng kanilang kumpanya. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.